Ma'am Bebs.
Para ano, <laughs>
Ah, friend, kain na.
ay, tara friend.
Friend, nasan yung plato mo?
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Doon si Ma'am Bebs din daw ganyan. Sabi namin, sanay kami kay Ma'am Bebs. <laughs> September, ma'am. Wala na tayo, ma'am. <laughs>
Wala na kami na. Sabay natin kay Bebs na.
Friendship, kain na tayo.
Walang dito ka pa, Bebs, na dito.
Kain na ulit, Jovelyn. Ayun na yung cake, oh.
Friend, akala ko pa pala hindi ka na pinagtatanggol, friend.
Tapos na lang cake.
Hindi pala si Ma'am Lai. Sabi ko, parang, parang ayaw mo kumakain sa akin, friend.
Hindi lang pa pala na naumpisahan.
Oh, kita mo na.
Ate. Hindi naman bawal yun.
Kumain ka na, oh. Saan si Ate Evelyn? Ay,
May O T daw siya. Pinag-extend yun, two hours hanggang eight, hanggang...
Kumukuha nga ako, sabi ko si Ate Evelyn naman eh.
Siyempre, kailangan tayo sa bahay. <laughs> Ikaw, punta ka sa bahay?
In fairness, wala pa.
Kailan? Punta ka sa bahay ngayon.
Bakit? Family, alam na nung oras ko niluto yan, ma'am. Tanong nyo.
Dapat talaga mag kanina tanghali.
Dapat talaga alauna, ma'am.
Ah.
Ikaw kasi magpa-half day, sabi mo ganyan.
Wala talaga walang pagpesta ngayon, ma'am.
The next day.
Para lang dito.
Tapos naman, tapos ito naman, di ba sabi mo half day, anong oras naman, wala ka pa.
Kinabahan, kinabahan.
Sabi namin, ala, wala na talaga. Balak na tayo bilhin, magpuntahan ka sa bahay na.
Oo. Yan, ma'am. Sabi namin, dali na lang natin ito na ma'am. Kaya nag-chat ako, sabi ko, ma'am, saan kayo, ma'am? Pasok po ba kayo?
<laughs>
Oo. Kasi sayang tong ano eh.
Nag-chat ka. Para sa Ate Evelyn nag-chat.
Hindi ako talaga pinuha. Hindi papunta yan. Pinag-uusapan namin ko Ma'am Lai yan.
Kasi nag-ano nga ako kay Beb, sabi ko, sino may, sabi ko, sino pa bang pwedeng may ano dyan, may kahit e- e-bike, sabi ko. Kasi alam ko si Ate Mira meron eh.
Hindi niya ginagamit ata.
Dumaan namin sa bahay, ma'am.
Bawal na kasi.
Pasok daw siya, ma'am.
Bawal na kasi. May, may way na kasi.
Eh, di ba sa Newport siya?
Eh, yung e-bike kasi bumibili.
May
Dapat no, lalabas na kayo ng
Pero sa Newport niya pwede pa.
Hirap na ako doon na.
Ate Grace.
Ano, Ate Grace?
Friend, happy Mother's Day, friend!
Uy, happy Mother's Day.
Walang anak yan.
Mga pa, lagi yung i-chat si Ma'am Laila kung mami, naaway na si Ma'am Laila.
Ikaw, friend, kaya magpagtanggol ni ma'am.
Kami kasi hindi kami nakakalabas, eh, paano namin mapupunta?
Hindi nga namin alam eh.
Basta sa B G C, hanapin nyo lang si Laila. Sabi, sabi, saan po dito si Lala Ganda?
Malapit lang kami sa Newport. Parang ano, hindi sa ano, sa, o sa gilid.
Aura, ma'am? Sa likod, ma'am?
Nandiyan siya, Corporate Plaza, sa katapat ng South Market. Yun, doon lang ako. Walking distance lang talaga siya.
Punta kami doon sa first day mo. May dala kami, may dala kami pansit. May dala kami pansit tsaka cake.
Sabi kaya si Minuma, sabi ko,
Ikaw, friend, sama ka?
Hello, yan lang one hundred.
Nakabili pa naman na siya ng air cooler, ma'am. Tapos aalis ka? May, may air cooler na yan, no? <laughs>
Kami sa kwarto niya.
Bibili ka sa Marcel. Wow. Ito mayaman naman si Grace. Pa-ice cream ka naman, Ate Grace.
Ala, Ate Grace, pa-ice cream ka daw. Grabe siya, oh.
Ako? Ako?
Gusto ko na naman siya ng mayaman.
Ito yun.
Kaya nakakuha ko ng thirty noon eh.
Ito yun, di ba may membership, membership I D ka? Punta ka doon. <laughs> Magpa-picture ka doon. <laughs> Tapos hingi ka kay Ate Evelyn na ano, nasa ko.
Kasi dumaan moonlight.
May ice cream doon, free ice cream.
Bawal daw ma'am.
Bawal. Sabi ni Ma'am Vince, baka hindi ka na makapasok bukas. <laughs>
Sabi ni Ma'am Grace.
Mag-jacket kayo.
Ang bawal daw, one.
Membership lang kakain ng mga gabi. <laughs>
one twenty daw yun eh. one twenty-five pa daw ang ano niya. Friend, ikaw dito. Malakas ang loob mo.
Magaling.
Ay, Celine. Para bukas wala ka ng pasok.
Yung nga sabi ni Ma'am Vince, bukas, punta ka na ngayon.
Diba gusto mo yun?
Punta ko ng pasok.
Ayoko na, pumapasok na ako, nakakapasok na.
Ay, mga parang
Tagal na natutulog sa bag.
May tinapay.
Hiniram mo?